Hello po, mag, um, good day po sa ating pong lahat. Balik ngayon po is pupunta naman po tayo doon po sa farm po natin. Mag-update lang po tayo. Kasama po natin si Baby Angel. Hi, Angel! Hi! Yan po si Baby Angel. So, ayan. Nalabas na ako. Where are you going, Angel? Heart eyes. Ayan. Pupunta kami doon sa farm. Update lang po ako. No, no, no. Dali. Dali. You run. Dali. Ayan. Pupunta na naman ako. At mag-update na naman po tayo doon sa ating farm. Atin talaga. Titignan natin kung ano na po yung mga update po doon. Kasi nung ano, nung unang vlog ko, may nalinis na sila. Pero ngayon, andito na sila sa may gate, banda. So, yan. With Angel. So, dito tayo papasok sa gate. Hop, dahan-dahan lang ha. So, ayan. Ah, dali. So, ito na po ang update. Nalinis na po dito. Nung unang punta natin dito is marami po dito mga um, basura. Pero ngayon, ayan. Ah, diba? Ano na. <laughs> So, ayan. Ito na yung saging. Ah, diba? Tapos yung papaya. Ayan, si Kuya Paya. Ayan. Maraming, ano, manok. May mga manok na siya. So, ayan. So, nalinis na dito banda. Ayan, malaki na yung kalabasa.
Yeah, may tumubo na. Opo. So, ayan yung
No No
ayan na. Okay, no touch daw. <laughs> Ewan sa'yo. Ewan sa'yo. So, ayan. Ayan o, tumubo na siya. Oh. Maganda dito kasi mahangin. Yes, there. Oh, there's a dog. There's a dog. Ayan, malaki na ang kanyang nyog. Ito yung mga rambutan na itatanim pa nila. Ayan, oh, lumalaki na siya. Okay. I'll going there. Ayan. So, di ba? Dati, ano to, um, maraming mga damo. Pero ngayon, di ba, maganda na. Ayan. Si Kuya nagdidilig.
Ilaw yung ano, bayan, ay ang palaya.
Nainitan kasi eh, naka-plastic.
Ganon.
Hmm. Mainit kasi yan eh.
Ano siya ng ano, check ko naman.
Kasi nga nainitan. Baby, dyan ka lang ha. Pupunta ako doon. Titingnan ko yung mga... Hmm. Kasi mainit po yan niya eh. Ayan. Puntahan po natin yung mga saging po. Ayan. Banana. Oa. Oa, oa. Ayan, may mga manok na dito. Pupunta ako dun, baby, oh. Sama ikaw? Ha? Sama ikaw doon? We. Huwag ka sumama dito. Pupunta ako dun, oh. Doon ko kay Papa. Dali. Huwag ikaw sumama kasi pupunta ko dun, oh. May aso dun. Dali, huwag kay Kuya Piyat. Dali. Dali na. Pupunta ako dito, eh. Tabi, tabi, tabi po. Ayan. Ayaw niyang magpaiwan. Hmm. Lakas ng hangin.
Ayan. Hala, hulog ka. <laughs> Oh, sige, sige. Ha, hulog ka talaga. Ayan. Dito medyo ma, ano yung araw. Dito ka nga. Dito ka. Ayan. So, ayan. Nandoon yung pulang, ay parang kinuha na. Kinuha na yung pulang saging doon. Yan. Yes, banana. Red banana. Huh? Yeah. There's a lot of banana here. Ayan. Anamnam ikaw, ha? O a, o a. <laughs> So, ayan. Dito, lilinisin pa nila. Bali, nasa ano na sila, bandang gate. So, ayan po yan. Medyo malayo-layo pa. Dulo pa. So, ngayon po is mahangin po dito. Ayan. Maririnig nyo naman po yung tagaslas ng mga dahon. Ayan. Bali yan yung pader nung ano tawag dito, subdivision. Ayan. O, dito medyo nalinis na siya. Ayan. Tapos meron pa yan doon sa pang ano, may kasama ka, kasi tayo, so hindi tayo pupunta. Ay, sayang yung okra. Yung okra, sayang. Opo. Dahan-dahan. Be careful. Ayan, hindi lang tayo nagtagal kasi may kasama tayong baby. O, diba? Parang lang tayo nasa province. Ayan, no? Yung isa dito pala yun kasi dalawang puno yung saging before. Ito yung isa. Ayan. Ito, medyo hindi pa. Maano-ano pa yan yung mga saba. Pero maraming saba dito. O, diba? Ano na? Libre na. At least, nalinis-linis na nila dito. Hindi kagaya ng unang video ko dito na dito, grabe, ang dami. So, ayan. Kung makikita po ninyo, yan po yung subdivision. Ayan. Tapos ito yung gate. Ayan kami dumadaan. Ayan, may mga papaya pa dito. At least, nalinis na. Maganda na siya. Tingnan.
Ano yan niya dyan? Suha at saka lansones? Oh, ang galing. So, sila-sila lang ang naglilinis dito. Apat lang sila. Diba? Kahit papaano, maganda. Oh, yan. Yan po yung ano. Daming saging. Yan lang ikaw, dyan lang. No, dyan lang ikaw. Ayan. Papunta pa yan doon sa parang nasa province lang kasi nga na, yung likod namin is mga puno, ayan. Diba? Dati kasi nung pagsilip ko dito, talagang as in, ano lang to, puro damo. Buti nga ngayon, di ba? Ito na yung kalabasa. Bali ito, tinanim namin doon lang sa ano ng isang halaman doon sa bahay. Pero ngayon, tingnan mo naman, oh, ang galing. Oh. Ah, di ba? Maganda na. Tapos yung malunggay, oh. So ito ngayon ang ating pong update. Second update po ng ating pong farm sa likod po ng ating subdivision. So buti na lang at nilinis nila kasi para maging ano, maging pakin-, mapakinabangan, mapakinabangan yung likuran ng subdivision. Ah, ayan po. At least, di ba, kahit papano, nalinis na. Hindi na siya kagaya ng dati. Tapos, ang kagandahan nandito, libre kami sa mga saging. Hi! Dirty yan!
Dirty na yan. May mga ano na yan. <laughs> Si, <laughs> si hi. Hi. Oh, tariray. Say hi, baby. Dali. Saan ka punta? Uwi na ikaw? Uwi na tayo? Ah, tara, let's go. Wait. So, ayan po. Nag-aya na umuwi. Uwi na daw kami. So, kahit paano? Ayan, may mga manok si kuya dito. Uwi na daw kami. Uwi na. Okay, uwi na daw kami. Nagyaya na yung isa. Oh, wait. So, yan. Baby, wait! <laughs> So, ayan. Pauwi na tayo. Punta na tayo ng bahay. Oh, mauna ka na. Takbo na ikaw doon. Dandahan lang ha. Madapa ikaw. So, ayan. Maliit lang tong subdivision. Dahan-dahan. Uh-uh. O, diba? Pauwi agad kami kasi sobrang lapit lang niya. Ito na bahay namin. Ito na. Uh, thank you. Ito na labas.